Ang sira ang bike mo, sir? Ha? Ah, flat? May vulcanizing dun ah. May vulcanizing dun, sir, sa may unahan ah.
Sarado na po.
Ha?
Sarado na po.
Ah, sarado na?
Opo.
Ah, sige, dito mo na lang muna oh. Mayroon akong pantapal dito eh. Eh, tulungan kita. Saan ka pa ba uwi?
Sa Muson pa po.
Ha?
Sa Muson pa po.
Amuson Taytay? Saan ka pa galing? Nag-rides ka?
Galing po ako dito sa may tito ko eh. Ito po yung harap po kasi yung buto ko.
Ha?
Yung harap po.
Ah, ito. O, sige.
Nagkabutas po kasi yan sa ganito eh. Sa may pito. Tapos nilagyan ko lang ng tape kasi pumalawa.
Ibig sabihin, may butas sa pito?
Opo.
Ah, ay, gagawa natin paraan. Ano to? Ikaw lang naglagay?
Opo, nilagyan ko lang po.
Ah, nilagyan mo lang nito. Pero, sumisi
Pero sumingaw pa rin po siya.
sumingaw ulit?
Opo.
Ah, tingnan natin. Double check natin. Ayun yung butas, oh.
Oo nga po eh.
Ayun, oh. Andito sa may pito.
Oo nga po.
Ito, oh.
Di ka na bago interior, boy. Dami nang mabubutas diyan pa sa may ano. May mismong pito.
Sira, boss?
Ah, vulcanizing eh.
Ay, dyan oh, wala na.
Wala na eh. Sarado na daw eh. Ayun sir, okay na. Ah, wala nang bula, di ba? Ah, tingnan natin, baka may nakatusok eh.
Sir, i-testing mo muna yung bike mo para sure tayo na makakauwi ka.
Okay na po. Okay na po.
Ano, okay na ba sir?
Apo.
Ay, makakauwi ka na niyan.
Sige po.
Sige.
May sticker po kayo, kuya?
Ah. Ito sir, oh.
Sticker din daw siya, kuya.
Ah, sticker na din.
Space na eh.
Ah, ito sa'yo sir, oh.
Sige po.
Magkasama kayo?
Apo.
Pa, sa Muson ka rin uuwi?
Inano ko po yung chinat ko po.
Chinat niya ako eh. Tapos, nagulat ako, may tumutulong na lang sa kanya.
Ha?
Chinat niya ako, yung ano.
Ibig sabihin, humingi siya ng rescue sa'yo, chinat ka niya. Kaya pumunta ka dito.
Apo.
Kaya,
Kaya, kaya may dala siyang ano, pambomba. Ito yung bike mo, ito.
opo.
Ayan. Ayan, eh, ayos na yung bike ng kasama mo. Hindi, naka,
Nagulat nga ako, may tumutulong sa kanya eh.
ah, nagulat ka, may ano.
Oo, pagbaba ako rito.
Ah, nakasalubong kasi siya, naglalakad. Eh, wala raw ano, sarado raw yung vulcanizing na daanan niya. Kaya sabi ko, meron akong pang vulcanize dito. Ayan, makakauwi na kayo niyan, sir.
Sige po, kuya.
Salamat, sir.
Eh, wala nga naman po, wala nga naman.
Apo. Thank you po, kuya.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Apo. Thank you po.
Salamat, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.